Okay, pagpatuloy natin, uh, ako po ay nagpapasalamat sa mga subscriber, Brother Edwin, yung ating subscriber.
Hmm.
Anong sasabihin mo?
Ay, kung naririnig mo kami mga kasama, yung pinaglalaban natin sa Y D A T, sana magbigyan na tayo ng solusyon na makuha natin yung pinaglalaban natin. Eh, nagkakaubusan na tayo. Mamamatay na tayo, hindi pa natin makukuha yung
Pera.
pera.
Oo.
Kawawa. Ang manginginabang nito si Mare, saka si Pare.
Uh, yan, si Brother Edwin, ano yan? Uh, stroke siya. Ma, ano na siya, diretso na siya magsalita. Ngayon, magkaubusan, ibig sabihin magkaubusan, mamamatay na lang, hindi pa nila natanggap yung pera. Eh, sinabi ko naman sa'yo, magpadaya ka.
Oo.
Ibig sabihin magpadaya, yung hayaan mo ng
Magparaya na lang, gano'n.
magparaya ka na lang, ipasa Diyos na lang. Ano masasabi mo doon?
Eh, kung gano'n lang ang ano, bakit, bakit naghintay pa tayong gano'n katagal-tagal na anim na taon na?
Anim na taon na.
Grabe ang gastos natin doon. Yung lang mga binibigay natin sa kasama natin na Gcash, kung bibilangin yun. Minsan, bibigay kami ng tandaan. Minsan, bibigay fifty, minsan fifty, one fifty, two hundred. Pagka nagkakaroon ng meeting o hindi ka makadalo, sabi, magpapa-Gcash. Ilang taon na yan. Padala sa.
Eh, kaya nga, anim na taon na, magpadaya, magpadaya, magparaya, ganon. Eh, ipasa Diyos na lang.
E di, first suggest na lang, pero umusige naman siya ng malas. Marami siyang binokong tao.
Matulad yan kay isang mayaman at kay Lazaro.
Oh.
Ha?
Ganyan mangyayari.
Ganon ang mangyayari, ano?
Oh.
Matulad yan kay
Lazaro sa kasi.
kay Lazaro at saka yung mayaman na kumakain siya tapos ang mga nalaglag sa lupa, yun ang kinakain ng mahirap na si Lazaro.
Mahirap. Oh, mahirap.
Oo, hindi magkalayo. Siya naman, eh, nandadaya. Yung namang isa si Lazaro, hindi siya nandaraya, ngunit pinakain ng marumi.
Rumi.
Mm, halos magkalapit lang yun, di ba?
Hmm, makalapit lang ah.
Mm.
Ibig sabihin, hindi siya tinatanggap doon sa,
Di tanggapin sa langit.
hindi. Marami siyang kapalpakan ginawa.
Maraming kapalpakan, maraming atraso sa lupa.
Oo.
Baka naman pwede siyang bumalik dito sa Pilipinas uli.
Oo. Eh, bumalik siya, tapos bayaran niya mga tao.
Papabalikin siya ni San Pedro.
Eh, ang Diyos na nagpapatawad.
O ang Diyos nagpapatawad, di siya din patawarin mo.
Eh, napatawad na namin, pero ewan ko sa mga kasamahan ko kung anong may sasabihin nila. Basta sa akin, kung magbigay siyang yung pinaghahabol namin, ang pinagpawisan namin, at hindi niya binigay, eh, mahal na Diyos sa kanya ang bahala.
Yan si Brother Edwin, isa yan sa nanghihingi ng tulong sa akin, ng advice kung anong dapat gawin sa kumpanya na kanyang pinaglilingkuran na hindi sila binayaran. Ano yung hindi binayaran? Yung S S nyo, Pag-ibig, ano pa? Yung sahod, PhilHealth sahod,
Hindi, PhilHealth, sahod. Hindi, yung sahod, o oh, kailangan yung PhilHealth, Pag-ibig. Saka yung mga S S, yung mga O T namin, wala.
S S S, yung O T, wala.
Pero mayroon kaming payslip nandoon. Pagdating doon, ibiniverify namin sa S S, wala namang hulog. Pati, pati PhilHealth, wala. Wala.
Kaya hindi ka nakakatanggap ng benepisyo.
Oo naman. Hindi ko makapag-loan sa S S kasi hindi naman sila naghulog pala.
Hmm, hindi ka makapag-loan, no?
Yung utang. Dati kong utang, wala nang nabayaran. Hindi na ganun mangyayari talaga. Kaya,
Ah, alam mo, Brother Edwin, yan ay pagsubok.
marami na akong pagsubok, brother.
Marami ka ng pagsubok.
Sa, sa akin, sa mahal na Diyos.
Marami ka ng pagsubok. Una, nung na- na-stroke ka.
Ako.
Hmm. May sakit.
Hanggang ngayon nga, eh, nararamdaman ko yung kahit lips ko siguro ito, kung magtayo kasi ako. Napit ko ang pag salita ko, brother.
Naapektuhan.
Oh, dati malakas ang boses ko.
Oo nga. Mukha kang adjutant.
Hindi, yung parang sasalita ako,
Adjutant, di ba? Kaya mo, ipakulam kita para lumakas ang boses mo.
wag. Dahil yun talaga yung kapalaran natin, tanggapin na lang natin. Pero wala akong inabuting tao. Hindi ako, hindi na ako. Parehas ako.
Parehas ka.
Eh, itong kapitbahay ko,
Eh, ibang, ibang ano naman yan, linya mo yun. Ibang linya naman yan. Sa iyo naman yung brother, hindi naman sa akin.
hindi, ay, ano masabi mo?
Eh, kung nag-usapan niyo hindi, hindi nagbigay sa'yo, eh, umalagis ng bahala niya.
O, eh, pinasa mo ako sa Diyos, ikaw hindi ka nagpasa sa Diyos. Ang gusto mo, eh, ipasa Diyos ko na lang.
Diba?
Ikaw nga, hindi ka rin nagpapasa Diyos.
Ako, nagpapasuggest ko naman. Kaya lang, ewan ko sa mga kasama ko, ganun ang, ang, ano nila, ang sasabihin.
Hmm.
Malamang hindi, hindi sila papayag kasi grabe ng pinagdaanan, gastos, gastos.
Hindi sila papayag, ano? Gastos.
Pati mga pamilya, hindi na oras, pati pamilya nila nagka litse-litse na sa kanila.
Pati oras. Nagkalitsi-litsi, nagkawindang-windang.
Hmm, kasi yung sabi nung magbabayaran na, natutuwa na yung mga sasawa. Yung pala, eh.
Hindi, wala.
Sinungaling pala yung babae na yun.
Yung aling ano,
Ginamit siya ni yung ginamit siya ni Diablo.
ni Diablo. Nagsinungaling.
Pinagsinungalingan kami. Ay mo yun, alas, alauna pala ako, brother, nandoon na ako. Tapos, inaabot kami alas siyete ng gabi, kaya hintay. Sabi, sabi, hinihintay namin yung attorney. Yung attorney naman, kung ano man sinabi doon, pagkita lang yun, eh. At babayaran na kami.
Alam mo, Brother Edwin, dalawa tayong may problema. Ikaw nagdemanda, ako din magdemanda. Ang payo sa akin ng kapatiran na ipasa Diyos. Yun nga lang, kapag ipasa Diyos, pag ang Diyos na mag mag-decision, yan ay mahalin tulad kay Lazaro at sa isang mayaman.
Hmm.
Di ba?
Hmm.
Eh mas magaan pa nga yung ginawa kay Lazaro kasi kumain siya ng pagkain na natatapon sa sahig. Di ba?
Hmm.
Kaysa yung nanghiram na hindi nagbabayad.
Ay, mahirap yan.
Mas mahirap yun.
Hmm. Meron ka lang nga.
Pinahiram ka na nga, hindi pa nagbayad.
Yung gustuhan mo na pahiram sa'yo, naawa sa'yo. Pag uwi mo, pagbalik mo, hindi mo naman binalik yung pera.
Hindi nga, ano, naibalik, no?
Hmm. Nakiusap ka naman. Parang ganun din sa kaso. Ang tagal na naghintay. Binaliwala lang ng amo namin. O, paano yung mangyayari? Lahat ng ginawa ng ng attorney namin, puro pabor sa kanya, kanila.
Mm-hmm.
Ngayon, nang, nang dumating ng takda ng panahon, na i-claim namin dapat sa amin pera para masaya naman mga pamilya namin. Ay, hindi na kasi Ginawa kaming loko-loko.
Ginagawa kayong loko-loko.
Oo. Karo loko-loko na.
Yun ang tinatawag na nagpadaya kayo. Kaso lang, ayaw nyo pang bumitaw sa salitang nagpadaya. Gusto nyo pang ituloy.
Hmm.
Nagbaka sakali pa rin kayo. Ako, pinag-isipan ko yung ano eh, pag, pinag-isipan ko yung magpadaya.
Wala.
Ang problema lang, pag nagpadaya ako, magpaubaya, magpasa Diyos, kawawa naman yung taong,
Hinihintay.
hindi ako, kawawa yung taong nangutang, ng api, kasi mapaparusahan talaga ng Diyos yun.
Ay si di naniniwala sa mahal na Diyos na may Diyos talaga. Yung mga mga gahaman sa pera.
Hmm.
Hindi sila naniniwala na may Diyos na mahahatol sa kanila.
Ah, hindi sila naniniwala na may Diyos na hahatol.
No, wala.
Kaya ginawa nila yon.
Ano ginagawa nila? Kung naniniwala sila sa mahal na Diyos, hindi dapat nila galawin.
Ginagawa nila, no? Mangyari, alam mo, Brother Edwin, nanggaling ako sa Katoliko, nanggaling ako sa Asian Charismatic Fellowship, nanggaling ako sa Good Wisdom for All Nations, nanggaling ako sa Jesus Miracle Crusade, ngayon nasa dating daan. At yung mga salitang magpadaya, magpasa Diyos, ipasa Diyos, uh, sa lahat ng kongregasyon na aking inaatinan, na naririnig ko yan.
Hmm.
Pero tayo, dahil nga tayo tao lang, parang ayaw natin pumayag na magpadaya, um, magparaya o magpadaya. Ayaw natin. Kasi may pride tayo, di ba?
Hmm. Magparaya. Magparaya ka na lang. Kasi, ang mahal na Diyos, hindi man natutulog.
Ang Diyos ay hindi natutulog.
Opo, hindi naman natutulog yun.
Hindi natutulog ang Diyos. Eh, unfair naman yun na ako lang ang magparaya.
Binabantayan tayo.
Ako lang magpadaya, ikaw hindi.
Eh, sa akin lang, okay lang sa akin. Ewan ko ang mga kasamahan ko, paano ang dapat gawin nila. Kung ganun ba ang kaisipan ko, hindi ba pare-pareho.
Pero hindi niyo na maabutan yun kasi anim na taon, eh, darating na ang Panginoon anytime.
Oo. Sana nga, dumating ang mahal na Diyos.
So, ang Diyos na lang magbibigay sa iyo.
Mag- maghuhukom na.
Di ba?
Oo.
Ang Diyos na lang magpa, magbibigay sa iyo.
Oo. Kung ano,
Magkano ba ang eh, one point five? Eh, kung bibigyan ka ng kompletong one point five, eh, oh, ito, Brother Edwin, one point five, okay na ba sa iyo yan?
hindi na pwede kami ng one point five, brother.
Hindi, ikaw lang, one point five.
Ay, di ko naman tatanggapin. Yun lang para yung, yung karapat-dapat lang sa akin tanggapin. Kasi yung one point five na, sa mga kasama ko na ang gagaling ang iba.
Yung katamtaman ng tao, ibigay.
Hindi.
Kasi sa una, brother, ang dapat tatanggap niya isang tao, three hundred eighty-five thousand ang labang sa amin. Nagkaroon na ng pagbabago, ng, yung, yung maigat na yan, sige ang, sige, sige yung, kumbaga kung sa isda, tawad ng tawad.
Hmm, ganito na lang.
Kaya ina, inaabot ng lahat-lahat na yan, one point five na lang naabot.
Hindi, ganito na lang. Magkapit-bahay lang pala kayo ng ni Castillo dito sa dito sa atin eh. Bale, ipagdasal na lang natin na unahin ka na lang bigyan.
Eh, sana maganda yun. Kung
Bahala na yung kasama mo na hindi mabigyan. Basta ikaw unahin bigyan kasi ikaw yung tsutsuwara.
hindi man papayag yung mga kasama ko ganun nangyari. Kasi lahat naman kami nag nagmuno kami ng araw, oras, panahon. Makamtan namin yung inaasam-asam namin na pinagpawisan yung pera, yung pera.
Ayan, si Brother Edwin ay dumudulog ng kanyang problema na siya ay hindi nabayaran ng PhilHealth, Pag-ibig, S S S at saka overtime. At dumudulog sa akin, nanghingi dati ng payo kung anong dapat gawin. Pinayuhan ko naman, marami na akong naipinayo sa kanya. Nung mangyari, uh, meron naman na silang lawyer na humahawak ng kaso. Eh, gumagawa naman yung attorney nila ng paraan para sila ay kumita. Eh, ang kaso nga, hindi naman pwedeng, katulad niyan, meron ng warrant of arrest pero kinuha ng judge uli dahil bibigyan na uli ng another chance for another month. Di ba, brother?
Ito.
Baka na ikwento ninyo sa attorney na kapitbahay mo lang yung may-ari ng Yellow Dot.
Ah, hindi po, hindi.
Dapat hindi yan ikukwento kasi para surprise.
Nasurbilan nga, may surbilan. Nakasurbilan niya kung saan sila. Pero sabi nga dati, tagal ng panahon ng hinahanap, nasa China siya. Yung mga picture na yun, ba't pinakita China?
Hmm, sa China.
Yan pala, yung mga nauna pala niya, o mga
Mga nauna niyang photo, photoshoot.
di ba siya?
Yun nandun na sa Pilipinas. Naubos na yung pera. Dati nasa China siya, ngayon wala na, nandito na sa Pilipinas.
Nagtatago sa paligid.
Lahat tayo, meron tayong mga pagsubok. Kung minsan, ako yung nagdidemanda,
Ikaw nga naman.
kung minsan naman ikaw ang nagdidemanda. Ah, pareho pala tayo nagdidemanda, di ba?
Opo.
Si Pastor Tony Lagurin lang ang nagdidemanda.
Bakit? Na di man si Pastor Taboy.
Eh, homicide yung kaso niya.
Anong homicide?
Homicide means yung magkalapit lang yun sa, oo.
Pumatay?
Homicide at saka, ano yung isa nakalimutan ko.
Ang pakala ko ang homicide,
Parang frustrated.
frustrated murder,
Mm-mm. Parang murder, pero homicide lang.
pumatay siya,
Hindi, hindi siya pumatay. Sin- sinama lang siya.
hindi nagpatay.
Sinama lang siya doon sa kaso na nilagay na homicide, pero hindi siya, eh, ewan ko sa kanya kung kasama siya, bahala na ang Diyos sa kanya. Homicide lang eh. Ang kaso niya homicide. Yun ang mahirap i, ano, yun ang mahirap i-dismiss kasi homicide yung kaso niya.
Di ba nagpas, di ba pas, pastor siya?
Eh pag ganyan lupa-lupa, talagang may problema.
Ay, sa lupa.
Sa lupa, oo.
Yung karamihan ng brother ganyan, nagkakaroon ng kaso, kahit di mo naman ginawa. Ganun ang dapat, yung kakalabasan ng kaso.
Oo, tama, oo.